Oh my God.
Mami, spaghetti daw.
Architect na, referee pa. Ina nyo na ang nagguhit. Bawal muna mag-cellphone, bonding time. <laughs>
Todo effort ang ina nyo, kahit guhit sa piko lang, mas maayos pa to kesa sa flood control project.
Dali, may motor.
Charot. <laughs>
Bakit ang ano? May motor, dali!
Huwag kang mag-alala, ate. Itutuloy pa rin natin to, kahit may motor.
Ay, sige, yan na lang. Maganda naman. Oo, yan oh, nagmumotor. Dalian mo. Go.
Akala ko ba para sa mga bata to? Ano bisyosa? Eh bakit parang mas nag-enjoy pa ang ina nyo, ha? Umisa pa talaga siya. Ha ha ha.
Sa one muna hanggang parami ng parami.
Nagkamali ako.
Ay, wag ka ha. Pak doon sa guhit. One lang dyan, one.
Hala, na-stress na ang ina nyo. Ha ha ha. Parang gusto na niyang tumalon sa laro habang nagtuturo.
Hindi, dalawa dito. Sa mon. Oh, one. Apak sa one, tas dalawa. Ayan, ganun guys, no. Isa, dalawa. Dalawa. <laughs> Oh, kunin mo yung bato. O, tas sa one. O, tas, yan, marunong si Snow.